So, ayun na nga, wala ka pa rin trabaho. Sabi ko nga, subukan mo mag-apply sa BPO or Business Process Outsourcing. Hindi naman siya ganun kadali at hindi rin naman siya ganun kahirap. I think nung panahon namin, mahirap makapag-apply sa BPO. Dapat maganda yung accent mo, mabilis ka mag-type, and maganda yung mga sagot mo sa mga questions ng mga interviewer. Ngayon, nagbago na yung landscape. I think it's good for people na starting and yung kaka-graduate lang na school. May mga ibang BPO nga na tumatanggap na high school graduate. So, I think all you have to do is practice and try. Kasi who knows kung dyan mo makuha yung next income mo. Di ba?